Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si Karima 680. Sabi niya, pwede po ba mag-decoration sa mga birthday sa mga magulang kahit hindi ka na makijoin? Kumbaga tutulong ka lang at gagastos. Okay. Kahit na sabihin pa natin na pinakamalapit na tao na sa atin yan, especially mga magulang, kung ang isang bagay ay pinagbawal po sa atin ng Islam, katulad ng pagdiriwang ng birthday, monthsary, anniversary, New Year, Christmas, ay bawal tayong tumulong. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kanyang sinabi, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Huwag kayo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magtulungan sa gawain na kasalanan at kahalayan. So, ang pagdiriwang ng birthday ay ipinagbabawal sa atin sa Islam. So, kahit na magulang mo pa yan, so hindi ka pwede makisali para maglagay ng decoration, o tutulong, o kaya gagastos, kahit hindi ka magjo-join doon na aatin, ay bawal pa rin po yun. Kasi ito po ay pakikipagtulungan sa bagay na ipinagbabawal sa Islam. O, mahal natin ang magulang natin, pero siyempre hindi pwedeng tulungan natin sila sa ipinagbabawal. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.